Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa Live Takay Bongga. July six, Thursday para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, ang madalas na nagiging sanhi ng away o problema ay dahil sa pagiging seloso mo. Hindi masamang magselos kung may dahilan naman. Ilagay yan sa tamang lugar. Green at four ang swerte sa Rat. Sa Ox naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw, hindi ka susuko hanggang hindi mo nakakamit ang iyong mga pangarap. Blue at twenty ang swerte sa chart mo. Sa Tiger tayo, sama-sama ang buong pamilya sa pagse-celebrate na okasyon. Love life naman tayo, may bago na siyang minamahal. Iwasan na ang pakipag-usap sa kanya. Gray at ten ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, iwasan na magtanim ng galit o sama ng loob. Ito'y marahil sa dahilan kung bakit pinaniniwalaan ka na ikaw po ay makapaghiganti. Blue at nine ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, ikaw ay makakaranas ng problema, ngunit alam mo naman pagsubok na yan ay kaya mo lagpasan. Kung maghihilig ka sa extreme sport, magdoble ingat sa extreme sport. Red at six ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, ingatan ang kalusugan. Magpakonsulta na agad kay doc para maiwas natin lumala ang mga problema. Dapat ingatan ang parte na nasa ilalim ng reproductive system mo. Blue at eleven ang swerte sa chart. Ito naman sa mga Year of the Horse, masyado kang aktibo pagdating sa pag-iisip. Makakabuti sa'yo ang mga gawain, makakapagpakalma ng sarili mo. Inhale, exhale. Peach at four ang swerte sa horse. Sa goat naman tayo, conflict day to day, maging maingat sa hurtful word star na bibitawan mo. Black at ten ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, likas sa'yo ang pagiging magalang at matulungin pagdating sa kapwa. Kaya doble-doble ang blessing na darating pa sa'yo. Very good yan. Maroon at sixteen ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, mararamdaman mo ang self or purpose kung mapapanatili mong pagka-, pagkakasundo at magandang samahan ng mga taong nasa paligid mo. Gray at eighteen ang swerte sa chart. Doggy naman tayo, hindi mawawala sa iyo ang pagkakaroon ng maraming admirers. May love life na parating. May letter A, V, E, P, at M sa kanyang pangalan. Red at ten ang swerte sa dog. Pig naman tayo, iwasan ang mga negative kung mag-isip. Mga negative-minded pagdating pagdating sa mga negosyo. Pink at two ang swerte sa Year of the Pig. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin gumagawa ng swerte niyo po sa buhay dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa Swerte sa Abante.